Si Jesus ba talaga ang nagsabi nito? Mga katanungan na sumasagi sa ating isipan, lalo na kapag nababasa natin sa nilalaman ng Biblia na may kalakip na mga talinghaga. Bakit mahalaga ang mga talinghaga ni Jesus? Sa panahon ng kanyang ministeryo dito sa lupa, madalas gumagamit si Jesus ng mga kwento upang ilarawan ang mga mahalagang aral o idea. At ang mga talinghagang ito ay maaaring patuloy na magtuturo sa atin sa ngayon. Sa linggong ito ay maranasan ang mga talinghaga ni Jesus na hindi kailanman tulad ng dati na may eksklusibong nilalaman sa araw-araw na pagbabago. Bawat araw, may makikita kang bagong talinghaga mula sa kung anong ibig sabihin ng pagiging liwanag ng mundo hanggang sa kung ano ang kaharian ng langit at higit pa. Para sa sunod na pitong araw, mangako tayo na matuto pa tungkol sa mga aral at turo ni Jesus sa pang-araw-araw na pagbabago natin.